Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October 8, 2024, Martes ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galatia, chapter 1, verses 13 to 24. Mga kapatid, hindi kaila sa inyo kung paano ako namuhay bilang masugid na kaanib sa Hudaismo. Buong lupit kong inusig ang simbahan ng Diyos at sinikap na ito'y wasakin. Naging mas masugid ako sa relihiyong ito kaysa maraming Hudyong kasinggulang ko at malaki ang aking malasakit sa mga kaugalian ng aming mga ninuno. Ngunit sa kagandahang loob ng Diyos, hinirang niya ako bago pa ipanganak at tinawag upang maging lingkod niya. At nang ihayag niya sa akin ang kanyang anak upang ang mabuting balita tungkol sa kanya ay maipangaral ko sa mga Hentil, hindi ako sumangguni kanino man. Hindi ako nagpunta sa Jerusalem upang makipagkita sa mga apostol na una kaysa akin. Sa halip, nagtungo ako sa Arabia at pagkatapos ay nagbalik sa Damasco. Nakaraan pa ang 3 taon bago ako umakyat sa Jerusalem upang makipagkita kay Pedro at 15 araw kaming nagkasama. Wala akong nakitang apostol liban kay Santiago na kapatid ng Panginoon. Totoong lahat ang sinasabi ko sa sulat na ito. Alam ng Diyos na hindi ako nagsisinungaling. Pagkatapos, pumunta ako sa mga lalawigan ng Syria at ng Cilicia. Hindi pa ako nakikita noon ng mga Kristiyano sa Judea. Nabalitaan lamang nila na ang dating umuusig sa kanila ay nangangaral ngayon tungkol sa pananampalataya na kanyang sinikap na wasakin noong una. Kaya't nagpuri sila sa Diyos dahil sa akin. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nagpapatuloy po tayo sa ating pagbabasa at pagninilay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galatia. Muli, ito ay isang bayan, isang lugar na kung saan ay dinalaw at kumbaga naging bahagi po ng paglalakbay ni San Pablo upang ipahayag ang mabuting balita sa mga Hentil na Sabi nga po dito, no, nagbabalik tanaw si San Pablo sa kung sino siya at ano ang kanyang pamumuhay dati bago pa niya tuluyang o lubusang nakilala si Kristo. At sabi nga po, no, siya ay dating masugid na namumuhay ayon sa turo ng Hudaismo at sa kanya pong pagiging parang very loyal, no, sa kanilang mga kaugalian ay umaabot sa punto na kanya pong inusig ang mga Kristiyano, ang mga tagasunod ni Kristo, ang mga naniniwala kay Kristo. At yung iba ay kanya pong pinatay, no, sa utos na rin at pahintulot ng mga leader noon, kung kaya siya po ay kumbaga talagang puspusan, no, na sinuyod, ginalugad ang iba't ibang lugar para lamang usigin ang mga Kristiyano. Pero mismo ang Diyos na rin, si Kristo ang nagpakilala sa kanya at simula noon ay nagkaroon na ng pagbabago sa kanya pong buhay at ang kanya nang naging misyon ay ipahayag ang mabuting balita tungkol kay Kristo at ipagtanggol ang mga Kristiyano at siyempre sinikap na mamuhay bilang isang Kristiyano. Maganda po, no, na mapaalalahanan tayo na talagang may sariling paraan o pamamaraan ng Diyos sa pagtawag sa mga tao pong maglilingkod sa kanyang simbahan. Kaya nga ang simbahan natin talagang maaaring sabihan na lugar ng mga makasalanan, pero dito po ay hindi naman talaga pinananatili ng Diyos sa estado ng pagiging makasalanan dahil ang karanasan natin, kung sino man tayo at anuman ang uri ng ating pamumuhay, ay ito po ang nagiging daan naman upang makilala natin ng lubusan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Pero lahat po tayo ay tinatawag ng Diyos para maging kabahagi ng pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Sikapin natin na tayo mismo ay makiisa. Huwag natin tingnan kung ano ang naging pamumuhay natin, kundi sikapin natin na sa kabila ng ating pong pagiging makasalanan, ng ating mga kahinaan, tayo po ay ninanais ng Diyos na maging kabahagi sa gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. Napakagandang halimbawa po, no, ni San Pablo sa mga nakakabasa nito na hindi pa huli ang lahat para magsisi, para baguhin ang mga maling paniniwala at mga pinaninindigan natin. Tanging ang utos at aral mula sa Panginoong Hesukristo ang dapat natin na panghawakan. Siyempre, kailangan muna natin itong unawain, at intindihin, no, sa tulong ng Espiritu Santo upang ito naman ay ating mapanghawakan at mapanindigan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.